Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are True FM.
Noong pong Pebrero 3 ngayong taon, dineklara ng pamahalaan ang Food Security Emergency on Rice. Nagawa ito sa rekomendasyon ng National Price Coordinating Council. Ito ang paraan ng gobyerno para kontrolin ang pagtaas sa presyo ng bigas sa mga palengke. Ang deklarasyon na ito rin ang siyang naging basihang legal para magkaroon ng kapangyarihan ang Secretary ng Agriculture na manduhan ang NFA o National Food Authority na maglaan ng bigas sa mga lokal na pamahalaan at sa Kadiwa ng Pangulo Program. Ipinagbabawal pa rin kasi sa inamyendahang Rice Tariffication Law na ang NFA ay magbenta ng bigas ng diretsyo sa publiko. Kaugnay po ng deklarasyon ay ang paglulunsad ng programa ng DA na pagbebenta ng NFA rice sa halagang 33 pesos per kilo na idadaan muna sa mga lokal na pamahalaan o LGUs. Kasabay niyan, ang panawagan po ng NFA na kumilos na kaagad ang mga LGUs para makakuha kaagad ng alokasyon. Dito nga po sa programang ito na wika ng NFA ay hindi lamang malaking tulong sa mga mahihirap na Pilipino, kundi malaking tulong rin sa ahensya para nga mabawasan na ang mga stock nila ng bigas sa kanilang mga napupuno ng mga bodega. Subalit pagsapit ng Abril, lumitaw po ang katotohanan na napakakakaunti lamang ang mga LGUs na kumagat sa 33 pesos per kilo na NFA rice. Noong kalagitnaan po ng Abril, 12,900 bags of rice lamang ang binili ng mga LGU. Karamihan dito ay sa Cotabato, Camarines Sur at Isabela. Sa Metro Manila, San Juan at Navotas lang ang lumahok at kakaunti lang na sako ng bigas ang kanilang kinuha. Samantala, sa ibang mga lugar sa bansa, ilang daang sako lamang ng bigas ang kinuha ng LGU. Sa ilalim po ng Food Security Emergency Program, 33 pesos per kilo po ang benta ng NFA sa LGU. At ito'y maaari pong ibenta ng LGU sa halagang 35 pesos at pwede rin pong ibenta ng mas mura kung magbibigay ng subsidiya ang LGU.
Nagbigay po ng kuro-kuro si NFA Administrator Larry Lacson kung bakit hindi nagtagumpay ang 33 pesos per kilo na NFA rice. Anong dahilan po kung bakit hindi nag-click, hindi ka ninyo na lumipad itong programa po ng Rice for All na 33?
Hindi rin po natin masabi, no? Kung sabihin man natin, pure speculation. Pero ang mga naunang sinabi sa atin, yun nga, una, resolution ng mga kanilang mga sanggunian. At the same time, may nagsabing problema ng budget. Yung iba medyo busy na siguro, yung iba COMELEC exemption. So marami po eh, no? But we can only speculate kasi hindi po natin nakita talaga actual kung ano naging dahilan.
Ito po naman ang paliwanag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel.
Ang nangyari ho kasi dun sa 33 pesos natin na Rice for All na ginawa sa LGU, binenta ho natin ng 33 yan ng NFA at benta dapat ng LGU is 35 or up to maximum 35 or pwede rin nila ibenta ng 33. Ang problema kaya hindi masyadong nakagat is yung local prices of due to yung bumaba na rin eh. May mas mura pa nga ako doon sa 33 namin, minsan sa may 32 na. Kaya siyempre mas convenient ho pumunta sa kung saan yung palengkeng palagi mong pinupuntahan. Kaya tingin ko naman ngayon na kaya kailangan din namin ibaba talaga yung presyo dahil I mean talagang marami pang rin stock sa mga bodega natin at kailangan talaga natin ma-move out ito. Kaya napag-isipan sa utos na rin ho ni Presidente na ibaba na natin sa 20 yan para tumakbo na, ma-move out na yung mga stocks na yan para makabili tayo ng mga bagong palay mula sa ating farmers na nangangailangan ng magandang presyo.
At dito, sabi nga po ni Secretary Tiu Laurel, ipinanganak ang proyektong Benteng Bigas Meron Na. BBM. 20 pesos per kilo na NFA rice. Datapwat hindi ganoon kasimple ha ang programang ito. Nangangailangan ito ng malaking pera para sa subsidiya at kailangan pang umikot sa batas mismo ang gobyerno para ito'y maipatupad. Dahil nga po sa hindi pa rin maaaring magbenta ang NFA ng bigas ng drodritso sa publiko, kailangan munang makipagkasundo ang NFA sa Food Terminal Incorporated o FTI na isang government-owned and controlled corporation o GOCC. Ang FTI naman ang siyang makikipagtransaksyon sa mga LGU para sa pagbebenta ng NFA rice sa halagang 20 pesos kung saan ang subsidiya ay paghahatian ng FTI at ng LGU.
Well-milled rice daw ang uri ng bigas sa programang ito. At ang minimum o pinakamababang halaga na aabonohan daw para makapagbenta nga ng 20 pesos per kilo ay 13 pesos per kilo. Nangangahulugan na 6 pesos and 50 centavos ang magiging subsidiya ng FTI at ng LGU per kilo. Kung sa 33 pesos na NFA rice na walang subsidiya ang LGU ay hindi nga ito kinagat, paano pa kaya sa programang ito? Mag-aabono ang mga lokal na pamahalaan? Eh sino-sino mga LGU ang can afford o may kaya? Kapag po sa Kadiwa ibinebenta ang NFA rice, ang buong 13 pesos ay sagot ng national government. Pero dapat din po nating tandaan na ang ilalabas ng NFA na bigas para nga sa programang ito ay hindi lamang halagang 33 pesos kundi may mga stock din sila kung saan ang kanila pong bili ng palay ay mas mahal, na nangangahulugan na mas mataas na presyo ng bigas na kapag ibinenta sa Kadiwa ay mas malaki ang subsidiya. Sa Kadiwa po, ang pwede lamang makabili ng 20 pesos per kilo na bigas ay senior citizens, solo parents, persons with disabilities, at 4Ps beneficiaries. Hindi lahat ay pwede at limitado lang yung dami na maaari mong bilhin. Wala nga po talaga namang kwestiyon sa magandang intensyon ng 20 pesos per kilo pong bigas. Subalit, magtatagumpay lamang ito sa kakayahan na naman ng gobyerno na mag-abono, na maglaan ng pera. Sinasabi po ni Secretary Tiu Laurel na ang perang inilaan po ng Pangulong Marcos mula sa kanyang contingency fund ay 4.5 billion pesos lamang. Natatagal lamang daw ng hanggang katapusan ng taon. Bago maghalalan, tinukoy po ni Secretary Tiu Laurel na ang Region 6, 7, and 8 at Negros Island Region ang unang makikinabang sa 20 pesos per kilo po na bigas. At ngayon nga pong tapos na ang eleksyon, inanunsyo po ng Malacanang na ang 20 bigas meron na, BBM ay nationwide na.
Sa pamamagitan daw po ng mga bagong bukas na Kadiwa Centers. Kadiwa Centers na hindi mo naman talaga malaman kung iilan ba at kung nasaan. Kaya nga rin po naman nabanggit sa amin ni Secretary Tiu Laurel na sinasabi niyang sa aming naging panayam na pinag-iisipan nilang gamitin daw ang Grains Retailers Confederation of the Philippines o GRECON sa pagbebenta ng 20 pesos na bigas. Bagay na magbibigay ng karagdagang komplikasyon at kwestyong legal kung kanila itong itutuloy. Ito po ang pananaw naman ni NFA Administrator Larry Lacson kung idadaan nga sa GRECON ang 20 bigas. Kung idadaan ba ito sa GRECON na 20 pesos per kilong bigas, magagawa kaya yon?
Ang pinaka, oo nga no, kasi ang Grecon is also offering their help, no, to distribute this. Una, ang effect po niyan, una muna pala sa tanong niyo, magagawa ba? Pwede, bakit hindi? No? Kailangan ng araling mabuti para hindi naman tayo ma-ombudsman kung paano man gagawin yan ng mga legal ano natin. No? But pwede kung pwede, pag-aralan ng mabuti. Tapos, ang kainaman dito, kung talagang pwede, mas mabilis po itong marirelease kasi mga retailers po yan eh. Ang tanong lamang po doon ay, sino ang sasagot ng ibang subsidiya? No, hindi na LGU yan eh. Grecon na po yan. So at the same time, paano po ang control dyan? I mean, 20 pesos na bigas out in the hands in the public ng private sector, medyo it will be a challenge to monitor yung strict implementation.
Sa amin po naging panayam sa pinuno ng GRECON sa Region 8, sinabi niyang hindi sila maaring magbenta ng bigas nang walang tubo. Kasi nga, ito po ay kanilang negosyo. Kung magbebenta sila ng bigas ng gobyerno sa halagang 20 pesos, sino daw ang gagasta para sa storage, labor at mismong lalagyan ng bigas? Hindi sila maaring magpalugi. So it's becoming a little complicated. At dahil nga po sa napapasubo na naman ng husto ang gobyerno, malamang magsulong na naman sila ng programang hindi lubos na pag-aralan at napag-iisipan.
Nag-uugat po naman ang lahat ng ito, di ba? Sa leksyon na huwag ka kasing mangangako kung hindi mo kayang tuparin. Nangako nga kasi ng 20 pesos per kilo na bigas. At magagawa lamang ito ngayon kung mag-aabono nga ang gobyerno. Na ang ibig sabihin pa rin ay mag-aabono, magpapaluwal na naman ang buong bayan. Saan ka naman kukuha ng pera? Maliban po sa contingency fund, eh bakit nga hindi nyo gamitin ang buong pondo para sa AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita Program? Ngayong taon, 26.1 billion pesos ang perang nakalaan para dito. Ito ba'y ubos na sa pamumulitika? Kung ang 4.5 billion pesos po na contingency fund ng Pangulo ay makakatulong para sa murang bigas sa apat na rehiyon lamang at sa mga piling benepisyaryo lamang, ang 26.1 billion pesos ay maaaring maramdaman at mapakinabangan ng mas maraming Pilipino na ang pangunahing problema ay kawalan ng pambili ng bigas. Eh bakit nga ba piling-piling grupo lamang ang pwedeng makinabang sa 20 pesos na bigas? Kung ang nais ng gobyerno ay mas maraming pamilyang Pilipino ang mabibigyan po ng benepisyo ng programang ito, bakit hindi ponduhan ng mas malaki ang programang ito gamit ang pera ng bayan na ikinukubli sa nagpapanggap na mga programa raw na para sa mga kapos ang kita? At bakit ba hindi isulong ng Pangulong Marcos mismo ang pagbabago sa batas na magbibigay po ng karapatan sa NFA na magbenta na po ng diretsyo sa mga palengke? Pinahihirapan pa nila ang kanilang sarili. Kasi nga ngayon lumalabas po na mismo ang gobyerno na ang nagpapaikot sa batas para lamang makarating ang NFA rice sa publiko. Kung diretso nang papayagan ang NFA na magbenta ng bigas sa mga palengke, ito ay magsisilbing kompetisyon sa commercial rice. Malinaw na po naman at lantad na nga ang kabiguan ng Rice Tariffication Law at naging malabnaw ang ginawang pag-amyenda dito. At noon pa man, sinasabi na po ng iba't ibang grupo ng mga magbubukid na ang susi sa abot kaya at rasonableng presyo po ng bigas ay ang maunlad na produksyon ng palay.
Hanggat mahal ang halaga na ginagasta sa pagtatanim at produksyon ng palay, hindi bababa ang presyo ng bigas. Patuloy lang tayong mag-aangkat ng bigas dahil mas mura na nga ang imported kaysa lokal na bigas. Muli, ang katanungan, asan na ang katuparan sa mga pangako noon ng mga nagdaampang administrasyon? Mga pangako ng administrasyon kamakailan lamang. At pangako ng kasalukuyang administrasyon sa pagpapaunlad ng ating agrikultura. Nang ipinasa po ang Rice Tariffication Law noong Pebrero ng 2019 sa panahon ni Pangulong Duterte, iminamandato ang paglalaan ng 10 billion pesos taon-taon para sa tinatawag na Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Bahagi po ang 10 bilyong piso na ito sa kabuang buwis na makukolekta ng customs sa importasyon ng bigas. Ang RCEF ay programa para sa modernisasyon sa pagsasaka, rice farm machineries and equipment, rice seed development, expanded rice credit assistance, at rice extension services o tulong sa pagpapaunlad sa produksyon ng palay. Kung higit 10 bilyong piso ang koleksyon ng customs sa rice importation, ang sobrang salapi ay dapat isinasama ng Kongreso sa General Appropriations Act o pambansang budget para din sa tulong sa mga magsasaka ng palay. Eto mga kapatid, noong 2020, 15.49 billion pesos ang nakolektang buwis sa imported rice. 2021, 19.02 billion. Noong 2022, 22.84 billion pesos. Noong 2023, 30.02 billion pesos. Noong 2024, 34.18 billion pesos. Suma total, 121.53 Billion pesos. 121.55 billion pesos sa loob lamang ng 5 taon. Automatic dyan, 50 billion sa RCEF. Habang 71.55 billion ang para sa iba pang mga tulong sa mga nagtatanim ng palay. Saan napunta ang perang ito? Bago pa ipinanganak ang RCEF na ito, taon-taon naman ay naglalaan po ang Kongreso ng bilyong-bilyong piso para sa agrikultura. Pero hanggang ngayon, may mga magbubukid pa rin na kalabaw at hand tractor pa rin ang <laughs> gamit sa pagbubungkal ng lupa. Sinaunang rice thresher pa rin ang gamit sa pag-ani. At meron pa rin pong sa kalsada nagbibilad ng palay. BBM. Benteng bigas, meron na. Dito ngayon abala ang pamahalaang Marcos bilang pagtupad sa kanyang pangako noong 2022 presidential campaign. Yun nga lang, sa katuparan ng pangakong ito, ikaw, ako, tayong lahat abonado. Datapwat kung nagkakatotoo nga lamang sana ang ipinangako ni Ferdinand R. Marcos Jr., hindi noong panahon ng kampanya o kampanya, kundi noong July 25, 2022 o sa kanyang kauna-unahang SONA. Hindi lamang sana piling-piling mga sektor ang makikinabang sa mas murang bigas. Kung hindi, lahat ng Pilipino. Pangako po 3 years ago. Pakinggan natin ito.
Upang masuportahan ang mamimili para mapanatili ang kanilang purchasing power o kapangyarihan sa pagbili, isinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ang produksyon sa susunod na panahon ng pagtanim o planting season sa pamamagitan ng tulong pinansyal at teknikal. Magbibigay tayo ng pautang habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo.
Para sa pangmatagalang solusyon, itataas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang-agrikultura. At para magawa ito, pagtitibayin natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga namimili. May mga bahagi ng value chain na sa ngayon ay kanya-kanya ang operasyon. Pagtibayin natin ang koordinasyon ng iba't ibang bahagi nito. Ang pagsasaliksik para sa mga makabagong paraan at ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop ay masusing gagabayan ng Department of Agriculture. Ang produksyon ng farm inputs o mga kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network ng farm-to-market road upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga Kadiwa Center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit kailangan na natin simulaan ngayon.
True. Totoo nga naman. Hindi ito magagawa sa isang araw, hindi magagawa sa isang buwan, o isang taon lamang. Pero, Mr. President, Maliban sa manakanakang kadiwa, ano pa ang aming aasahan na katuparan sa inyong mga pangako sa natitira ninyong 3 taon na lamang ng panunungkulan? Sapagkat ngayon, hindi maitatanggi na dumarami na rin po talaga naman ang mga BBM. BBM. Bigong-bigong mamamayan. Think about it.